Ano bang pinangahawakan ninyo na masabi na ito pong lupa ay sa inyo?
Titulado po ako.
Ano pong titulo ang pinangahawakan natin?
DAR title. Ang problema po si Kapitan, pinipilit niya pag-aari pa rin ng cemetery ang lupa ko.
Yung 2,700 pinagpipilitan nitong kapitan.
At ito po ang ordinance ng DAR. Opo, si Kapitan po may problema.
Verified ba yung mismong lupa ay open at pwede kunin ng gobyerno?
Opo, kasi
Ayon po sa anong record?
batay sa nung nandun ako, wala pang nagrereklamo.
Hindi ka, meron bang record na verify ninyo na kung sinong posible nagmamay-ari ng lupa na gusto nyong kunin? Yun ang tinatanong ko sa inyo, Kap.
Hindi, wala pa kaming wala kaming ginawang verification.
Okay, bakit po natin ipinupush ang isang development kung wala naman ginawang verification dito sa sinasabing lupa?
Noong 1960s pa yun na na-declare at nabakuda.
Anak ka ng tipak. Wag na sa 1950s, sir. Let's talk about now. Kasi nagkaroon na ng Certificate of Land Ownership Award. You cannot talk to me about the past if wala namang documentation yan.
Opo.
Now, if we're talking about dito sa CLOA na kung saan inisyu ng DAR and nagbigay ang DAR ng Certificate of Land Ownership Award, then wala nang kahit anong haka-haka. Pag-uusapan natin 1950s, 1960s, pati yung DAR nagsasabi na talagang may pumasok na bakod na hindi naman dapat.
Magpunta ako dito para humingi ng tulong kasi yung kapitan namin ay magpapagawa ng Ecopark sa aking lote at kaya hindi ko kayang ipaglaban ang aking karapatan dahil sa kahirapan, kaya ako'y nagpunta rito. Ang lupa po namin ay magkatabi sa cemetery, pero ang cemetery ay hindi ginagamit para sa mga patay kasi nataniman ng pine tree. At ngayon, sabi ni Kapitan na may project silang Ecopark at naisama po ang aking lote at nalagyan pa ng bakod kaya pinapatanggal ko ang bakod na yon. Ngayon si Kapitan ay ayaw i-acknowledge na akin yung lupa na yon.
Ano bang pinangahawakan ninyo na masabi na ito pong lupa ay sa inyo?
Titulado po ako.
Ano pong titulo ang pinangahawakan natin?
DAR title.
Ngayon, naipakita mo to sa mismong kapitan?
Opo. Sabi niya, matagal na raw nakaposisyon ang barangay doon. Eh, hindi naman niya alam kasi bagong kapitan pa lang ito.
Ibig sabihin ba dito na mas mataas ng barangay kaysa dito sa mismong DAR?
Yun nga, ayaw nilang paniwalaan yung relocation ng DAR.
Kasi kung meron ng mismo application, ma'am, edi sana nung simula pa lang, meron ng tinatawag natin na binigay na titulo kung kanino man yung sinasabing lupa na ito. Pero ang DAR nagbigay pa ng sinasabing CLOA sa inyo noong 2010 pa. Eh 2011 yung naging claim.
Opo.
So may problema yung kapitan dyan. And may karapatan ka na ipaglaban itong sinasabing lupa na ito. And then ma'am, matanong ko lang, itong lupa na ibinigay sa iyo ng DAR through CLOA, Ay pinangangalagaan mo ba ito? Tinataniman mo ba ito?
Opo, tinataniman ko yan ng mga sayote, ganun at kung ano-ano pa. At dati na yan na tinataniman ng mga nanay ko at tatay ko ng kamuti, luya, mga ganun. Nung maliliit pa kami, nagpupunta kami dyan.
Okay. So inaasikaso nyo pa rin yung lupa hanggang ngayon?
Opo.
Gaano kalaki po ba yung lupa nyo base dun sa titulo ninyo?
7,831 square meter po.
Magandang umaga po. Ako po si Arthur po din po.
So may plano, Kap, na i-rehabilitate or baguhin yung lugar ng sementeryo to something else. Tama po ba? Oh.
Sir, ganito. Kaya nung barangay assembly, humingi ako ng ano na pagbotohan kung gusto nilang i-convert na lang sa Ecopark.
Bago dun tayo pag-usapan ng botohan, verified ba yung mismong lupa ay open at pwede kunin ng gobyerno?
Opo, kasi
Ayon po sa anong record?
batay sa ano, nung nandun ako, wala pang nagrereklamo.
Hindi, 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 Kap, kung may nagrereklamo, hindi. Ang tinatanong ko is, meron bang record na verify ninyo na kung sinong posible nagmamay-ari ng lupa na gusto nyong kunin? Yun ang tinatanong ko sa inyo, Kap.
Ano po, hindi ako maintindihan po.
Tinignan nyo ba sa munisipyo or sa LRA kung sino ba ang nagmamay-ari ng bahagi ng lupa na ito? Yan ang tinatanong ko kasi bago tayo magpapatayo ng isang estruktura or isang development ng isang LGU, syempre kinakailangan muna yan ng proseso at verification. Yan ang tinatanong ko sa inyo, Kap.
Hindi, wala pa kaming wala kaming ginawang verification.
Okay, so bakit po natin ipinupush ang isang development kung wala naman ginawang verification dito sa sinasabing lupa?
Project.
Ano po, ang nasasabing proyekto ay proposal pa lang at hindi pa nagagawa.
Oh, proposal pa lang. O bakit binakuran na kaagad?
Hindi po totoo na ginawa kong bakod. Ang dating bakod ay nandoon.
Hindi ikaw sa sinasabi ko, Kap, na gumawa ng bakod. Noong 2011 pa yung ginawa na bakod.
O sinakop ng title ni Lily, yun ang problema. <laughs> Kasi ano eh, nung si Lily nung ganito, nag-relocate, nasakop pala yung title niya. Yun ang problema po.
Oh, nasakop pala ang title niya. Kayo mismo nagsabi niyan. Ano pong ginawa ng ating barangay?
Ngayon po, gumagawa kami ng paraan para maayos yun. Kaya bilang isang kapitan, nag-refer ako, lumapit ako sa mayor at nagpatawag si mayor ng conference together with the DAR and then the assessor's office at nagkaroon kami ng isang pagpupulong.
Nagsukat ang DAR, engineer, everything, chinek yung lupa.
Sige.
Ano yung naging resulta ng kanilang pagtitingin?
Ang resulta ay may overlapping sa bakod ng sinasabi nating
Cemetery.
barangay public cemetery po.
Okay. Yung sementeryo, lumampas dun sa kanilang sukat at sinakop yung lupa ni Lily. Tama po ba?
Hindi po, yung lote ni, yung declaration ay yung title ni Lily ang lumampas sa cemetery.
Oh, the other way around.
Okay. Yung title ni Lily ang lumampas.
Oh. Opo, may overlap sa sinasabi nating declared na public cemetery ng Sagugo po.
Pero paano nangyari?
Pero binigay ng DAR yung mismong titulo na yan. So, if there's a problem, then the government or those people in the local and the national should solve it. So, ang sa akin lang, bakit hindi inayos yung mismong problema?
Yes po.
Kasi, sir, kung inaward sa kanya 7,831, then kung sakaling iuusog man siya, she should still get that 7,831 worth of land. Kasi kung ang magiging settlement dito ay hindi tapyasan natin ng 2,700 yung lupa mo, abay magkakaproblema yan. Kasi inaward mo sa akin nung una, 7,831. So, why would there be a problem? Pabawasan ng 2,700.
Oh, at dapat lang na ano ayusin ng DAR ang ano nila kasi may pagkakal.
Yes. All the more, Cap, no? Correct ko lang sa inyo, na all the more, hindi dapat muna pinapatuloy ang sinasabing project na yan until the said problem is solved.
Yes po. Hindi po.
Hanggang sa hindi pa maayos itong si Lily, wala dapat mamimilit dyan na sasabihin na ito lang yung lupa mo, sinasakop na ng cemetery yung 2,700 ito, wala ka nang say dito. So wala po magsasabi nun. So hanggang sa hindi ma-resolve or masettle ito, then ibig sabihin, the project is on hold.
Yes po. Opo.
Ganito, no, Kap, stay ka muna sa linya. Kausapin muna namin itong sa kabilang linya, itong mismong DAR, yung Agrarian Reform Program Technologies DAR Benguet na si Rick Jason Taao. Magandang umaga po sa inyo.
Yes, sir. Magandang umaga rin po, sir.
Yes.
Allow me to explain yung sinasabi pong kasing area. The DAR office issued a CLOA title 2010.
Okay.
Now, nag-request po si Ma'am Lily ng relocation. Different po kasi marami pong klase ng survey. So, ang i-relocate lang po ng DAR is yung title and approved as to surveyors one, sir.
Okay.
Pero nirelocate po namin yung area ni Ma'am Lily Nag-conduct kami ng actual survey and we found out, we presented the result of the survey. Doon po nakita na yung mga bakod is inside the title ni Ma'am Lily.
Yung mga bakod na nilagay nitong sinasabing former kapitan ay lumampas at pumasok doon sa kanyang lupa.
Now,
Tama po ba?
yes, as to sa kwan po, as to sa title. Kasi nirelocate na lang namin yung title and then we conducted an actual survey on the existing fence.
Okay.
We presented the result of the survey. So yun po yung ginawa ng DAR. We conducted a relocation survey po.
Okay. So nag-relocation survey kayo. Ano naman yung ginawa ninyo doon sa relocation survey? Are you still gonna be able to give her the said same amount of square meters or babawasan ninyo?
Yes, sir. Ang relocation po, sir, is hindi po mababawasan at hindi po madadagdagan yung area po yung nasa title. Yung relocation is to reestablish the original monument. So hindi po nabawasan at hindi po nadagdagan yung area. Ganon po yung relocation, sir.
So ano pong balita doon sa kanyang relocation? Nabigyan na ba siya?
Yes, sir pala. Binigyan po namin siya ng kopya ng relocation survey.
Kailan po ito nabigay?
Meron na po siyang plano. As far as I kwan, before mga June ata, yung mga ganun, sir.
Tama po ang engineer ng DAR, sir. Ang problema po si Kapitan, pinipilit niya pag-aari pa rin ng cemetery ang ano ko, ang lupa ko.
Yung 2,700 pinagpipilitan nitong kapitan.
At ito po ang ordinance ng DAR. Opo, si Kapitan po may problema.
Noong 1960s pa yun na na-declare at nabakuda.
Anak ka ng tipak. Wag na sa 1950, sir. Let's talk about now. Kasi nagkaroon na ng Certificate of Land Ownership Award. You cannot talk to me about the past if wala namang documentation yan.
Opo.
Now, if we're talking about dito sa CLOA na kung saan inisyu ng DAR and nagbigay ang DAR ng Certificate of Land Ownership Award, then wala nang kahit anong haka-haka pag-uusapan natin 1950s, 1960s, that there's no purpose in that to go back to history anymore. Kasi pati yung DAR nagsasabi na talagang may pumasok na bakod na hindi naman dapat.
Ayun lang, kung pwede po, magkaroon kami ng isang pagpupulong para paalam po sa mga tao bago mangyari yan. Kasi ako ang masisi. Ilang kapitan ang dumaan ngayon lang.
Kap, anong pagpupulong po ang pag-uusapan kung ang mismong papeles na nakalagay?
Oo.
Kung ako ang tatanungin, dapat ora mismo, today na mismo, tanggalin na dapat yung bakod na nakakasakop dyan sa mismong lupa. Kasi you're encroaching, yung mismong lugar ng sementeryo ay encroaching dun sa mismong lugar.
Pero hindi naman ako ang gumawa niyan.
Sino?
Kahit man hindi ikaw, ikaw yung nakaupo ngayon eh. So dapat, imbis of complaining about the problem noon pa, yung problema noon pa, eh di bakit hindi mo na lang gawa ng solusyon ngayon?
Well, batay po sa umiiral ng mga batas, na particular po yung Comprehensive Agrarian Reform Law at iba pang mga batas pang-agraryo. Pagka po may CLOA ang isang tao, ibig sabihin kinikilala siya ng gobyerno, ng DAR in particular, na siya ang awardee, Qualified Agrarian Reform Beneficiary, at siya ang binibigyan at pakilala bilang may-ari ng lupang nai-award sa kanya. May title number na po yan. <laughs> Eh, hindi na po pwedeng pakialaman ni Kapitan, ni Mayor, o kung sino pa mang mga opisyalis na yan.
Correct. So ano pong dapat gawin ng DAR or kung sino mang iba pang departamento, kung pasok ba ang DENR dito sa usapin na ito, attorney?
Hindi po pwede nilang gawin yan, Ginoong Carl Tulfo, under pain of a criminal prosecution
Yes.
Mm.
for graft and corruption.
Imbis of causing a mediation or what, I believe na kailangan nyo pong tumayo para dito sa tao na si Lily na inawardan nyo po ng CLOA. So dapat gawan nyo po ng paraan. It cannot be solved with just mere mediation. Kailangan po maglabas ng pangil ang DAR po dito.
Kiusap ko sa aming mga legal division kasi sa mga issues na ganyan, legal division na po may hawak kasi sa amin is sa technical lang po.
Okay.
So kakausapin po namin yung mga head namin regarding the concern of Ma'am Lily.
Hmm.
Okay. Sige po, Sir Rick, no?
Kasi meron lang akong sige.
Ganito na lang, ha? Medyo kapos na po tayo sa oras. Pasensya na po, no? I do understand you'll be meeting with your legal and everything.
Okay, sige. Thank you.
So we'll have a part 2 siguro on this. Pag-usapan natin ulit. Kailangan ko ng update tungkol dito sa pangyayari na ito para malaman namin kung ano ba manggagawin yung aksyon or kung may magagawa na kayong aksyon. Okay po, Sir Rick?
Sige po, Sir Carl.
Alright. Okay, para kay Cap Arthur, sunod na lang tayo mag-usap ulit. Gusto ko na ayusin ninyo yung mismong problema dyan sa barangay at yung DAR na mismo manghihimasok dito. Kami nagpapasalamat dito kay Ma'am Lily sa ating complainant. Ma'am Lily, no, mag-usap na lang siguro sa pagkatapos ng programa para dun sa mga susunod na hakbang. But ngayon, pinapakilos ko yung mismong DAR at i-bring up pa sa ibang agencies kung kinakailangan itong usapin na ito. Okay, Ma'am Lily?
Okay po, sir.
Okay, maraming salamat po. So dyan tayo nagtatapos sa ating programa ngayon dito sa mas pinalakas at mas pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.